Good afternoon mga sisilab. Mamili po tayo ng ating personal need kasi naubusan na ako ng mga gamit dito sa bahay. Kaya pupunta tayo muna sa ano gasoline kasi baka mag-ano tayo bukas. Papasok ng trabaho, yung gasolina ng aking sasakyan is konti na lang. Gusto ko sanang magpa-car wash kaso ang daming nagpa-car wash. So dito tayo bibili sa Yakudo mga sisilab kasi yan yung ano mga murang bilihan dito sa ano sa drugstore. So dahil ano uminom ako ng collagen, so nagkaroon tayo ng regla. Oh my goodness, akala ko ano na siya, yung hindi na ako rireglahin. Ayan tuloy mga sisilab, pag inom ko ng collagen, two days pa lang, ayan, niregla ako. So bibili tayo ng organic napkin kasi yung organic napkin is maganda. Ito namang sabon na ginagamit ko lagi at saka pabango sa ating damit ay one week, good for one week, nauubos siya agad. Then yung coffee natin, yan yung paborito nating coffee. Ang sarap din kasing uminom ng Coke, kaya bibili din tayo ng Coke. Pati yung itlog, bibili tayo. Yan yung collagen ni Susan Gabiana kasi yung binili kong collagen para sa kanya, ininom ko. Ayan, so tapos na tayong namalengke, ilagay ko, ilagay natin sa ating lalagyan. Buti na lang nakapagdala ako ng lalagyan na cellophane kasi ang mahal na po ng mga cellophane dito. Binibili na lahat mga sisilab kung ano yung mga kailangan nating ano, dadalhin sa grocery. Pati silupin, binibili na siya, hindi na siya libre. Kaya lagi po tayong magdadala ng lalagyan. Sayang din kasi yung three yen at saka four yen. Thank you for watching. Bye!